Uy mga bes, welcome back sa aking channel. Ngayon, ang tanong ng bayan, laos na ba ang AlDub? Balikan natin ang nakaraan. Nagsimula ang AlDub noong
Padan muka kau. Hei, kalau aku ni jadi mak mentua kau, bukan tangan je aku bagi tau. Ni, tumit kaki ni singgah kat muka kau. Dah.
sa Eat Bulaga, sobrang lakas ng impact nila. twenty-five point six million tweets for AlDub E for Love in just one day. Astig, diba? Tapos lipat tayo sa two thousand eighteen. Nagsolo sina Alden Richards at Maine Mendoza. Si Maine, ang dami niyang projects, at noong twenty twenty-three, sinabi niya na sila na ni Arjo Atayde. Si Alden naman, busy pa rin sa showbiz at may mga endorsements at negosyo. Kahit wala na ang love team, umaasa pa rin ang AlDub Nation sa reunion. May mga boycotts pa nga, tulad na ng boycott E B X G M A seven three two noong twenty twenty-three at boycott Eat Bulaga eleven twenty noong April third, twenty twenty-four. Talagang loyal at mahal na mahal nila ang AlDub. Active pa rin sila sa social media gamit ang AlDub pa rin, no to solo projects. At AlDub will be back.
I really wish her well and you know, sana, I hope that wherever she is now, I, I hope that she's very happy kasi in for the longest time, she deserves that.
Yes, yun naman po. Grateful din po ako sa friendship namin ni Alden.
So laos na ba ang AlDub? Hindi ah, solo projects lang muna, pero buhay na buhay ang AlDub Nation. Naniniwala pa rin sila na babalik ang paborito nilang love team. Keep the faith mga bes. Sino ba naman ang ayaw ng next chapter ng AlDub story, diba? Hanggang dito na lang muna. Like, subscribe at notification bell para updated kayo sa mga susunod na chika. Bye!
Uy, mga kaibigan! Ngayon, tatalakay natin ang pinakamaigting na labanan ng mga fandom, AlDub laban sa KathDen. Sino nga ba ang tunay na hari? Una, ang AlDub, ang iconic na tambalan nina Maine Mendoza at Alden Richards. Sumikat sila noong twenty fifteen sa Kalyeserye segment ng Eat Bulaga, at agad na naging phenomenal. Ang AlDub Nation, ang kanilang mga masusugid na tagahanga, ay bumasag ng mga record sa social media na may forty-one milyong tweets para sa AlDub E B Tamang Panahon. Nanguna sila sa T V ratings, pinagbidahan ng box office hit na Imagine You and Me, at nakapaglikom pa ng P H P four million para sa mga AlDub libraries. Hindi maikakaila ang kanilang impluwensya, kaya naman umani sila ng maraming parangal at endorsements. Sa kabilang banda, mayroon tayong KathDen, ang hindi inaasahan ngunit minahal na tambalan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ang kanilang pelikula noong two thousand nine, na Hello Love Goodbye ang naging highest-grossing Filipino film of all time, na kumita ng eight hundred eighty milyon sa buong mundo. Ang pelikula ay umani ng maraming papuri at tumatak sa puso ng mga Pilipino, lalo na sa mga O F W. Nanalo si Kathryn ng Best Actress sa two thousand nineteen Metro Manila Film Festival, at si Alden naman ay nag-uwi ng Asian Star Prize sa fourteenth Seoul International Drama Awards. Ang kanilang chemistry at cultural impact ay nagpalakas ng kanilang popularidad na nagresulta sa napakalaking presensya sa social media. Parehong may kani-kaniyang kalakasan ang dalawang fandom. Ang maagang pagdomina ng AlDub sa social media at impluwensya sa T V ay maalamat. Samantala, ang record-breaking na pelikula at international recognition ng KathDen ay mahirap talunin. Kaya, sino ang tunay na hari? Kayo na ang humusga. I-comment ang inyong mga saloobin sa ibaba, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang exciting na content. Kita-kits tayo sa susunod.
Thank you all for watching this here video.